Doc Willie to, kasama natin si Leah Salvador. Siya yung patient natin na na-feature din sa Salamat Doc. Di ba, Leah, I think baka napanood na ibang kababayan natin, ang laki-laki ng tiyan mo, para kang seven months pregnant.
Opo. Opo.
Meron kasi si Leah na malaking bukol na myoma, I think kasing laki ng ulo ng bata, na anim na taon na niyang dinadala bago siya napapu- napapunta dito. At ngayon ay nap- naoperahan na siya at magaling na siya. Pwede, nat- pwede natin pakita. Ayan, o. Para saan ito, Leah? Binder?
Opo, binder po, pang-suporta po.
Oo. So, tanggal na yung bukol.
Opo.
Gaano kalaki yung nakuha?
Malaki po. Sabi po nila ang pagkakadinig po thirty-six kilos.
Kasi laki ng bu- buko ba yun?
Opo, malaki po yung pinakita sa'kin, eh.
Oo. Tsaka ang nakakatuwa dito, Leah, at least sa ginawa natin, gumastos lang tayo siguro ng mga twenty, twenty-one thousand nakuha na natin. Sa hospital, around nine thousand. Maganda nga, malaking tulong ng Valenzuela Hospital sa atin. Tsaka yung iba namang gastos sa laboratory at iba.
Opo.
Baka pwede mo ikwento, Leah, ano bang nangyari? Bakit anim na taon mong inintay itong, ah, pagpapaopera?
Ah, kaya po medyo lumaki na po siya ng husto tsaka napabayaan kasi salat din po sa pera. Tulad nga po niyan ang trabaho ko'y nangangalakal lang, ang mama ko po'y labandera.
Mm-mm.
Tapos ang asawa ko naman po talagang alam niyo naman po sa una't sapul, adik.
Mm-mm.
Ayun po, sumalangit na po ang kanyang kaluluwa, namatay na po siya, nasaksak. Nito lang din po nung nagpapagamot ako.
Pero wala kang na nakuhang tulong nung anim na taon. Ay, ay, marami ka na nilakad, di ba?
Marami na po akong nilapitan pero
Oo. At least magbigay tayo ng tips sa kababayan nating may bukol sa myoma, sa breast, o sa thyroid. Anong tip mo sa kanila para...
ah, sa lahat po ng may mga sakit na mga bukol, mga thyroid, pila lang po kayo at talagang sikap lang po ang kailangan. Kailangan din po madaling araw pa lang po talaga pumipila na ako para lang makapasok dito. Minsan naman po kasi sa ibang istasyon, nakaabot ka ng cut-off, pipila ka ulit, sunod na linggo na. Kahit ano po talagang tiyaga niyo 'pag naabutan kayo ng cut-off. Kaya po ako nung nakapasok po talaga ako dito nagpapasalamat ako dahil Sabado pa lang po nandito na ako. Talagang pumila po ako. Awa naman po ng Diyos natapat po ako sa mag-asawang Mister and Missus Ong at nalutas na po yung aking problema. Nagpapasalamat po ako. Tiyaga lang po talaga at may makukuha kayong nilaga.
Oo, ah, maraming salamat, Leah. God's will naman. Actually, kung sa akin, dapat walang cut-off. Kung pwede nga, libo-libo, titingnan natin. Kaya lang talagang kulang sa oras, kulang din sa pera. Papasalamat din ng ako, isang best friend ko, nagbigay din ng donation sa akin, si Ronnie C. Dahil dito na mas napadali yung operation mo. Pero sa kwento mo, marami ka na napuntahan, di ba? May P C S O, senator, congressman.
Opo, P C S O, senator, opo.
Anong mga tips mo sa pagpipila dito? Um, ah, dapat ba sila pumila? An- anong makukuha nila?
Um, Pag pumila po kayo dito, tiyaga lang talaga.
Let's say sa P C S O, sa mga politiko,
P C S O, talagang P C S O po kasi maraming kailangan. Pero kung meron naman po kayo, siguro po makakalapit kayo. Pero ako talaga, ang dami ko nilapitan. Lahat po, wala, wala po ako nakuha kahit singko talaga.
wala ka nakuha.
Marami pong requirements, kaya kailangan po ng mga test na ganito-ganito, mga x-ray, bago po daw sila maglabas ng pera.
Kahit sa mga politiko, ganun din.
Opo, kahit po sa mga politiko.
Oo.
Napakahirap po talagang lumapit.
Oo, pero gusto natin sila bigyan ng pag-asa eh. Talagang ganun makahaba ng pila.
Opo.
Tsaka pagdating din sa ospital, hindi na natin babanggitin yung mga ospital, pero may mga government hospitals, ang pila tatlong buwan.
Opo.
Kahit nung ready na tayo, may pera na tayo, meron na tayong twenty thousand, sabi ko nga, sasagutin na natin.
Opo, grabe po.
Eh, ang pila three months, kaya kinakabahan nga ako na baka hindi ka umabot ng three months eh, kasi dugo na ng dugo yung myoma mo eh.
Opo. Ano po, yung isang ospital po na pinagpuntahan ko, three months po. Yung una po, two and a half months.
Mm-mm.
Sabi ko po, paano po kaya to? Tapos yung isa pong kapitbahay namin, nagsabi sa akin na doon nga daw po sa ospital na pinag-, nag-opera sa akin, madali lang daw po.
Oo, oo, oo.
Basta lahat daw po ng laboratory ay sa kanila.
Sige.
Kaya awa naman po ng Diyos nung nakaraos na po sa laboratory, talaga pong naisalang po agad ako.
Na nakuha natin. Okay.
Laking pasalamat ko po talaga kasi nakaraos na po ako.
Okay. Uh, so ngayon, okay na.
Opo.
Kamusta pakiramdam mo? Mag-, magaan na maglakad? Wala ka nang dala-dalang ilang...
Napakaga-, napakaganggang na po para pong hindi na ako buntis.
Pwede ka na mag-jogging.
Pwede na po ulit magtatatakbo.
At, uh, last na lang, nagpapasalamat ako. Ano ba itong binigay mo sa akin?
Ah, konting pasalamat lang po sa mag-asawang Mister and Missus Ong na
<laughs> Yes. Ah, s-, saan mo to ginawa?
sa ano po, sa telephone directory lang po.
Okay. Marami.
Tapos may konti po akong ginawang pasasalamat po.
Ay, wow! May tanga nito. Ang ganda naman siya. Okay. Sulit na sulit. And, uh, sinishare lang natin to para at least, uh, mabigyan ng lakas ng loob yung mga tao. Alam ko, hindi naman ganun karami pera ko. Kung pila-pila lang, kung kahit ilang libo, pipilitin natin operahan. Nandyan ng Diyos, tutulungan tayo ng Diyos at, uh, makakuha tayo ng pera para matulungan. Kahit dito sa private, marami tayong magagawa.
Tsaka po nagpasalamat po ako dun sa kaibigan po ni Doctor Willie na nagbigay po sa kanya ng donasyon.
Yes.
Nagpapasalamat po ako sa iyo ng marami. Tsaka po talaga kay Mister and Missus Ong. Alam ko pong sila po talaga yung gumasto sa akin. Tsaka po, maraming salamat po.
Okay lang yan. Okay lang yan. Yes, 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 Leah. Don't worry. So, sa mga doctors din na tumulong, maraming salamat. Uh, effort rin nila to eh. So, sana nakatulong video namin sa inyo. God bless po.